Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K twelve Curriculum, G M R C five, Quarter three, Week two, Pagkalinga sa Kapwa. Fill in the blanks. Sagutin ang tanong tungkol sa sakit ng matatanda at ang hindi magandang epekto nito sa kalusugan. Ayusin ang mga titik para malaman ang tamang sagot at ilagay ang tamang sagot sa kahon. Kalimitang sakit ng matatanda. Mahusay, ito ay diabetes. Ano ang epekto nito sa kalusugan? Matagal gumaling. Kapag hindi gumaling, maaari kang maging ano? Taong may kapansanan. Pass the message relay. Ibubulong ang mensahe sa kamag-aral at ipapasa ito sa susunod hanggang sa huling mag-aaral ng pabulong. Pabilisang ihahayag ang mensahe ng huling kamag-aral sa pamamagitan ng pagsulat nito sa bond paper at pagdidikit sa pisara. Unang mensahe. Ikalawang mensahe. Ikatlong mensahe. Isang tanong, pinakamagandang sagot. Magbigay ng isang halimbawa ng kilos na nagpapakita ng pagkalinga sa kapwa, sa mga taong may kapansanan o mga taong may natatanging kondisyon. Para sa ikalawang araw, kaugnay na paksa bilang tatlo, pagkilala sa mga taong nangangailangan ng pagkalinga. Kinikilala ng gobyerno ang mga taong nangangailangan ng pagkalinga kaya sila gumawa ng batas na R A zero seven two seven seven. Ang tatlong pangungusap sa pangkatang gawain ay ang Declaration of Policy o ang opisyal na pagpapahayag ng alituntunin ng batas. Para sa inyong pangkatang gawain, ayusin ang malalaking titik upang mabuo ang susing salitang nakasaad sa opisyal na pagpapahayag ng alituntunin ng batas, R A zero seven two seven seven. Hatiin ang klase sa apat na pangkat. Unang pangkat at ikalawang pangkat ang unang maglalaro, kasunod ay ang ikatlo at ikaapat na pangkat. Ang ikatlo at huling round ay sa pagitan ng mga nanalong pangkat sa mga nakaraang rounds.
Unang alituntunin ng batas, ang mga taong may ay bahagi ng ng Pilipinas. Kaya ang Estado ay ng buong sa pagpapabuti ng kabuuang ng mga taong may kapansanan. Narito ang mga tamang sagot. Kapansanan, lipunan, magbibigay, suporta, kagalingan. Ikalawang alituntunin ng batas. Sa layuning ito, dapat ang estado ng mga nagtitiyak sa sa sarili at sa sarili ng mga taong may kapansanan. Mga tamang sagot, magpatibay, patakarang, rehabilitasyon, pagpapaunlad, pag-asa. Ikatlong alituntunin ng batas. Dapat nitong ang kanilang mga at upang sila'y ng mabuti sa lahat ng. Narito ang mga tamang sagot. Paunlarin, kakayahan, potensyal, makisabay, pagkakataon. Tama o mali? Isulat ang tama sa patlang kung ang pangungusap ay tama. Isulat ang mali sa patlang kung ang pangungusap ay mali. Kahit may kapansanan, pwede kang maging bayani at modelo ng taong bayan. Tama. Lahat ng tao sa lipunan ay mapagkalinga ng kapwa. Mali. Magbibigay ng tulong ang kaibigan sa abot ng kanyang makakaya. Tama. Ang tunay na suporta ay unang nakikita sa pamilya. Tama. Kagalingan ng may sakit ang tinutulungan ng Magna Carta for Disabled Persons. Mali. Ang mga patakarang pang P W D ay susundin lamang ng P W D. Mali. Ang rehabilitasyon ay paraan upang wag makita ang mga taong may kapansanan. Mali. May pag-asa ang P W D at taong may natatanging kondisyon kahit sa tingin nila ay wala. Tama. Imposibleng makisabay ang P W D o taong may natatanging kondisyon sa normal na pamumuhay. Mali.
Ang pagtulong kung may pagkakataon at kakayanan ay tanda ng kalinga at malasakit. Tama. Pagmuni-muni. Balikan ang labing limang susing salita na natalakay sa pagproseso ng pag-unawa at pumili ng tatlo na nakaantig sa iyo sa pamamagitan ng pagbabahagi ng sariling karanasan. Para sa ikatlong araw, kaugnay na paksa bilang apat, iba't ibang paraan ng pagpapahayag ng pagkalinga sa kapwang persons with disability o P W D at mga taong may natatanging kondisyon. Pangkatang pagtatanghal. Hatiin sa apat na grupo ang buong klase at italaga ang bawat grupo bilang news reporter. Gagawa ng tula, kakanta ng leron-leron sinta o magpapakita ng dula. Magtanghal ng isang konkretong halimbawa ng pagkalinga at pagmalasakit sa P W D at taong may natatanging kondisyon. Itanghal sa buong klase bilang isang news reporter o isang minutong tula o isang kanta sa saliw ng Leron-Leron Sinta o isang maikling dula. Para sa ikaapat na araw. Tama o mali? Ang mga sumusunod ay iba't ibang paraan ng pagpapahayag ng pagkalinga sa kapwa, lalo na ang may persons with disability at mga taong may natatanging kondisyon. Isulat ang tama kung ang pangungusap ay tama, isulat ang mali kung ang pangungusap ay mali. Mag-alok ng simple at mga kawang-gawang kilos. Tama. Sigawan silang P W D at taong may natatanging kondisyon. Mali. Palagi dapat isipin na sila ay espesyal at mga ibang tao sa pamayanan na dapat pahalagahan. Tama. Tumulong dahil ikaw ay makikilala sa kawang-gawa mong ipapakita sa kanila. Mali. Huwag kailanman makipag-usap sa isang taong may natatanging kondisyon. Mali. Igalang muna nila ikaw bago mo igalang ang kanilang personal na pangangailangan. Mali. Paghingi ng payo sa kanilang mga doktor, tagapag-alaga ay hindi na kailangan. Mali.
Iwan sila sa mga sandali na hindi na sila madaling turuan at hindi mo na sila kayang magtiis. Mali. Tanungin muna sila kung paano makakatulong at huwag basta makialam. Tama. Maghanap ng mga pagkakatulad bago mag-isip tungkol sa mga pagkakaiba. Tama. Handang makinig sa kanila ng may habag at malasakit. Tama. Suportahan ang mga kawanggawa sa lipunan na naglilingkod sa may kapansanan. Tama. Huwag dapat tulungan ang mga P W D at taong may natatanging kondisyon dahil may batas para sa kanila. Mali. Igalang ang batas trapiko para sa mga P W D tulad ng pagbibigay daan sa mga pampublikong tawiran. Tama. May biyayang matatanggap ang kabaitan sa pagkalinga at malasakit. Tama. Paglalarawan. Sa isang bond paper, magdrawing o gumawa ng larawan na nagpapakita ng pagkalinga sa kapwa at pagiging mapagmalasakit sa mga taong may kapansanan o mga taong may natatanging kondisyon. Lagyan ng akmang pamagat o titulo ang iyong drawing o larawan. Tama, mali, dahilan. Sabihin ng tama kung ikaw ay sumasang-ayon o mali kung hindi sumasang-ayon kung ang sumusunod ay mga kilos na nagpapakita ng pagkalinga at pagmamalasakit sa mga taong may kapansanan o mga taong may natatanging kondisyon. Isulat ang dahilan kung bakit ito ang iyong sagot. Ang mga taong may kapansanan ay may karapatang maprotektahan. Napakahirap samantalahin at abusuhin ang mga may sakit, nakatatanda, P W D at taong may natatanging kondisyon. Kailangan gumawa ng batas para matulungan ang may sakit, nakatatanda, P W D at taong may natatanging kondisyon. Matutulungan lamang ang mga may sakit, nakatatanda, P W D at taong may natatanging kondisyon ng kapwa nila kauri.
Para sa mga nasa baitang lima, hindi malinaw na maiintindihan ang pagkalinga sa kapwa at pagiging mapagmalasakit. Balik tanaw sa kabutihang asal at wastong pag-uugali. Magnilay at sagutin ang mga sumusunod. Bilang mag-aaral na may kabutihang asal, ikaw iyon, ano pang kabutihang asal ang iyong natutuhan sa araling ito? Anong pag-uugali ang ginagawa mo ngayon na dapat mong iwasto kaugnay sa iyong natutunan na kabutihang asal sa aralin? Payo ko, kaibigan ko. Anong payong mabuting asal o tamang gawain ang iyong sasabihin sa matalik na kaibigan mo kapag nakikita mong ganito ang ginagawa niya? Ginagawa ng matalik kong kaibigan sa mga taong may kapansanan o mga taong may natatanging kondisyon. Binibigyan ng pagkain. Ang payo ko ay hihikayating mag-mall. Inaalalayan. Palalaruin ng cellphone mula umaga hanggang sa gabi. Binibigyan ng regalo. J S from Journal Survey from Monday to Sunday. Bago matulog araw-araw sa susunod na buong linggo, ay matapat na sagutin ang pansariling pagtataya ng kagandahang asal na nagawa sa buong linggo. Mayroon ba akong napakitang kagandahang asal sa araw na ito sa mga taong may kapansanan o mga taong may natatanging kondisyon? Magbanggit ng isang asal lamang. Pwedeng sumagot ng wala. Kagandahang asal na pinakita. Kung ilalarawan ang emosyon ko sa buong araw, ito ay masaya, malungkot, nagagalit, nagugulat, natatakot, naiinis.